Hello mga idol, lagi bang nasusunog ang tweeter ng soundbox nyo? Yan, eto meron tayong sample dito na tweeter. Para maiwasan ang pagkasunog o di kaya'y pagpalit ng coil ng inyong mga tweeter, meron tayo ditong mga idol, uh, remedyo o diskarte. Yan, so meron tayo dapat filter capacitor. Yan, kinakabit yan. Filter capacitor na two point two, ay, two point two U F, one hundred volts. So ikakabit natin yan dito sa ating tweeter. Ikakabit po natin yan sa positive. Dito po sa tweeter natin, itong malaking terminal, ito po yung uh, guide para ito po yung magiging positive terminal. At ito naman pong maliit na guide uh, na terminal, ito po yung negative. Yan. Sa mga speaker dyan, kung meron na kayo nakita nito na maliit at malaki, yung malaki po, yun po yung positive. So ihinang natin yung ating filter capacitor sa positive. Yan. Yung isang paa niya sa terminal ng ating tweeter. So huwag kayo mag-alala, uh, kahit magkabaliktad po yung paghinang nyo o pagkabit nyo, eh walang problema po kasi po non-polar po ito. Non-polarity po, walang polarity po yan. Tapos meron tayo ditong wire. Ito siya. Yung pula, kakabit natin dito sa isang paa ng ating filter capacitor. Yan, tips po ito mga idol o isang kaalaman na naman para po maiwasan o di kaya'y uh, mabawasan ang pagkasunog ng ating uh, mga tweeter. Lalong-lalo na pag may mga tugtugan at kasiyahan. So ayan, ngayon ikabit na ikabit na natin. Ayan o, oh. Ikabit na natin. So ito naman po yung ating peanut bulb. Yan. Ah, may dalawang terminal po yan. Ito po yung peanut bulb ng uh, dashboard ng ating mga sasakyan. Ito siya. Tapos ito yung terminal niya, dalawa. Ilalabas ko lang. Yan. Yan na, ito yung terminal niya. Kita ba?
Hindi.
Oh, ayan oh.
Meron na.
Yan, ito yung terminal niya. Ito yung isa. Yan, dalawang terminal. Yan, dalawa. So, lagyan natin wire kabilaan. So, may ina- naihanda na ako ditong wire. Lagay na lang natin. Ito po yung ginagawa ko mga idol para hindi madaling masira yung mga driver unit o tweeter ng aking mga sounds. Ihinang ko lang para tumibay at hindi makalas.
Tapos yung kabila pa. Alam ko yung iba sa inyo marunong na nito, pero yung mga baguhan pa lang, eh, dapat nating turuan para nang sa ganon, kanila ring malaman. So ayan o, nahinang ko na. Yan. So ito naman yung ating peanut bulb, ikakabit natin yan dito sa ating negative na terminal ng ating tweeter. Yung iba, kinakabit nila dito is resistor. Para ano? Para pang-iwas din sa sunog ng kanilang tweeter. So pero ako, ito peanut bulb. Yan, so kakabit natin negative wire. At hinangin na rin natin para matibay. Hmm. Okay. So ayan, susubukan natin. Ang gagamitin pala nating mga amplifier mga idol ito, Sakura seven three five. Yan. Sakura A V seven three five. Yan. Ito yung gagamitin natin. So ito yung wire niya. Ito. Yan. So kakabit natin. Hmm. So yan, ikabit na natin. Patugtugin natin ngayon mga idol. Ayan. Lagay natin dyan. Pakita. So ganito mga idol. Ayan, kita nyo, maliit lang yung tweeter natin. Tapos, uh, seven three five yung gamit natin. Ayan, tingnan nyo kung anong nangyaya-, mangyayari. Ayan, kita nyo mga idol, kumikislap-kislap yung bulb natin. Ayan, so kapag nilakasan natin yan, mapupundi po yan dahil sa sobrang lakas at maiiwasan pong masira yung voice coil ng ating mga tweeter. Bali yung masisira lang po, ito yung bulb natin. At mura lang po ito, sampung piso dito sa amin. Sa iwan ko lang kung sa inyong auto shop kung magkano. At yan din kung gusto nyo na kumikislap-kislap yung inyong mga speaker, umiilaw-ilaw. Ayan o, kita nyo, kapag uh, bumabayo yung music, Eh, kumikislap din po yung bulb. Ah. Ayan. Sumasabay, sabay yun ng speaker. So, ayan mga idol. Ah, kapag napundi po ito o nasobrahan ng music, ganyan po yung masisira, mapupundi po yung ilaw. So, maiiwasan po na masira itong voice coil ng ating tweeter. So, sana ay nakapagbigay tayo sa inyo ng konting kaalaman.